Hello, Benjamin.
Ah, good, good. How are you, Babito?
I'm okay. <laughs>
Seven
Boy, ah? Boy, okay. Boy.
Boy, boy.
Magandang araw mga kabayan. Ah, ngayon nga pala, balak kong pumunta doon sa pyramid. Meron ako isang video na ang topic natin doon, yung uh, tungkol sa mga pyramid. Kung saan ba yung bansa na pinakamarami ang pyramid. Dahil ako, ang alam ko rin dati, sa Egypt. Pero ang pinakamaraming pyramid talaga, sa Sudan, hindi sa Egypt. Kaya nga lang, sikat nga lang yung uh, sa Egypt dahil doon yung magaganda yung pyramid, malalaki. Hindi kagaya nung nasa Sudan na maliliit lang yung mga pyramid nila. Pero napakarami. Yung pyramid naman dito, yung uh, madalas kong binabanggit, supermarket lang yon. Yun yung supermarket na pinakamalapit dito sa amin. Kaya madalas akong pumunta talaga doon. Doon din ako madalas magpapalit ng, uh, ng pera eh, ng dollar. Kaya nga lang ngayon, hindi muna ako magpapapalit. Meron pa akong uh, two hundred K. Magbabakasyon ako sa susunod na linggo. Uh, baka doon na lang ako sa Capital City magpapalit. Mas malaki kasi yung palitan sa Capital City. Kasya pa naman yung pera ko na yan. Abot pa yan hanggang doon. Kaya nga lang, pagdating ko doon sa Capital City, malamang kulangin yun. Dahil doon, sobrang mahal ng bilihin. Hello, good morning.
Ah, Mapito. Ina Paul Gop.
Ano Polgop?
Yellow, kanisa.
Ana mashi, lala, mapi kanis, ana mashi pyramid.
Oh, pyramid.
Pyramid.
Okay, tafadhali.
Ah, John, good morning.
Good morning.
Uh, Victoria, good morning.
Morning, Papito.
You're now on duty here, huh?
Yeah. <laughs> You are going to Pyramid?
<laughs> Going to pyramid. Pyramid.
Okay.
Dito nga pala sa may lugar namin, ito na yung pinakamalaking tindahan. Kaya ang tawag na nila dito, supermarket. Medyo marami na rin naman yung mga paninda nila. Kaya nga lang, mas mahal yung mga paninda nila dito kesa doon sa may uh, palengke. Kung dalawa lang yung bibilin mo, okay lang. Pero kung madami kang bibilin, mas mainam sa palengke na lang. Bumili nga lang pala ako ng uh, sabon dahil uh, maglalaba pa ako eh. Ang nilalabhan ko lang naman yung mga underwear, yung mga pantrabaho, yung cleaner na yung uh, naglalaba nun. Nagulat lang ako dun sa presyo ng tuna. Ito, isang uh, maliit na tuna. Nagulat ako sa presyo. Matagal na kasi akong hindi bumibili nito eh. Ang presyo dito ngayon, ten thousand. <laughs> Kaya nagulat ako nung sinabi yung presyo. Kaya nakabalot na, nakakahiya ko na lang. Dahil kaibigan ko rin naman yung, uh, yung dun sa pyramid. Uh, kinuha ko na lang, di bali na. <laughs> Uh, tanghalian nga pala ngayon. Nagluto naman ako, pero titingnan ko sa cafeteria, dun sa kantin namin, kung uh, okay yung niluto. Pagka okay naman, bibili ako yung niluto ko para mamayang gabi na lang. Pero ang alam ko, pagka weekends, karaniwang-karaniwan yan, hindi maayos yung niluluto. Ang madalas nilang iluto pagka uh, Sabado at Linggo, yung mga tawag nila doon, yung kamuniya, yung mga laman loob ng, uh, ng kambing. Yun ang kadalasan. Pero tingnan natin, baka naman na uh, maayos yung luto ngayon. Ano kaya yung uh, pagkain ngayon? What do we have now? What's this one? Beans. What's this one? Combo? And what's this? Sumawiki? Ayun, ganun lang yung pagkain. Yung uh, red beans na uh, ba tawag nila dyan? Basta yung red beans. Tapos yung uh, karaniwang pagkain dito, yung combo at yung sumawiki. Merong kanin.
Kaya nga lang, pagka anim na buwan mo lang kinakain yung mga ganyan, <laughs> nakakasawa na eh. Kumakain naman ako ng mga yon. Yun nga lang, pagka yung uh, sobrang tagal mo lang kinakain yung ganyan, halos araw-araw na lang ganon, uh, magsasawa ka talaga niyan. Meron nga palang isang uh, comment na nabasa ako. Sabi, ang arte ko naman daw sa pagkain. Hindi naman sa maarte. Kaya nga lang, yung pagkaganyan yung pagkain, araw-araw mo nang uh, <laughs> kinakain yung ganyan, nakakasawa talaga yon. Nagsaing naman ako eh. Yan, may kanin na ako. Ito na lang yung iulam ko, yung binili ko kanina na tuna na ten thousand. <laughs> ten thousand tong maliit na to. Grabe ang presyo. Ah, ngayon nga pala, araw uli na nga pamamalengke. Pero ngayon, konti lang yung uh, mga bibiling ko. Dahil uh, next week, pupunta na ako ng uh, Capital City. Pabakasyon po. Kaya sa mga susunod na linggo, sana panoorin nyo rin yung mga i-upload ko. Pero iba na yung content natin dahil uh, sa bakasyon ako noon. Sana po subaybayan nyo rin para maipakita ko rin sa inyo yung uh, itsura ng lugar namin doon sa, sa Abra. Meron pa kasi kung ilang araw dito eh. Ang flight ko papunta ng Capital City, hindi ko pa sigurado kung, uh, kung Huwebes o Biyernes. Ang sabi ko, Huwebes ako i-book eh. Ang flight ko kasi papunta ng Pilipinas, Sabado. Dadaan muna ng Addis Ababa, pagkatapos Singapore, Singapore, Manila. Ang dating ko ng uh, Manila niyan sa Linggo na, Linggo ng gabi. Ah, Dal.
How are you?
I'm okay.
Happy New Year.
Happy New Year. Uh, it's already February. <laughs>
You are, I'm good.
How are you?
You are here?
Huh? I'm, I'm going on vacation. Hello, Benjamin.
Ah, good, good. How are you, Babito?
I'm okay. <laughs> Boy, huh? Boy, boy.
Boy,
How, how much? How much? Uh...
Yako yako.
Anyanya, na sibu kung wa ita wonu sude. De arba.
Bago ko nga pala tapusin yung video, uh, shoutout po muna ulit tayo. Madami na yung nagpapa-shoutout. Uh, <laughs> shoutout po kila Linda De La Cruz, Gaudioso Lesiones, Mang George T V, Mary Grace uh, Kitalig. Shoutout din po kay uh, Eloy ng Montalban, Pareha Family, Andrew Labrador, Mamba Carter. Shoutout din po kay uh, Abrams, kay Abi Galera, Buhay Kalikasan, at kay uh, Levi Romero. At sa lahat po ng mga sumusubaybay sa channel natin. Maraming salamat po.